For the next run mga master, mga idol, Doremon. R C Warriors, kung hindi ako nagkakamali. Doremon, R C Warriors. Para sa unang boya, dikit ang laban, sabay. Doremon, R C Warriors. Here we go. Bakbakan! Doremon, R C Warriors! Ay! Likuan lang magkakatalo mga master, mga idol, Doremon, R C Warriors. Boy! Doremon versus R C Warriors mga master, mga idol, dikdikan ng laban. Dikdikan ng laban mga master, mga idol, approaching the last boy. For the second lap, titingnan natin, Doremon nangunguna. Naiwan na ang R C Warriors. Nangunguna ang Doremon mga master, mga idol, hahabol ang R C Warriors. Umahabol ang R C Warriors. Ayan na. Bakbakan mga master, mga idol. Nauna ang R C Warriors. Nakahabol. Nakahabol ang R C Warriors. Sa likuan magkakatalo. Sa likuan. Ayan na mga master, mga idol. R C Warriors. Panalo po ang R C Warriors sa laban na ito mga master, mga idol.